Sa mga pangunahing balita, mga nasawi sa salpukan ng UV Express at 10-wheeler truck sa Camalig, kinilala na. Sunod-sunod na disgrasya sa kalsada naitala sa Naga. Lalaki sa Labo, hinataw sa ulo, kritikal. At calamity loan ng PAG-IBIG members ipinamahagi na ngayong buwan.
Magandang gabi. Narito na ang mga balitang dapat niyong malaman ngayong Huwebes. Kinilala na ng pulisya ang mga nasawi sa salpukan ng UV Express at 10-wheeler truck sa Camalig, Albay kahapon. Kasama sa mga biktima ang dalawang menor de edad, Navy personnel at ang mag-fiancé na nakatakda sanang ikasal sa Disyembre. May report si Mel Moral.
Natukoy na ng PNP ang pagkakakilanlan ng mga nasawi sa salpukan ng UV Express at 10-wheeler truck sa Purok 5, Barangay Libod, Camalig, Albay kahapon ng umaga. Ayon kay Police Major Carlo D., apat sa mga nasawi ay lalaki, 7 ang babae. Kabilang sa mga ito ang isang babaeng Navy personnel, mag-fiancé na ikakasal na sana sa Disyembre at dalawang menor de edad, edad 17 at 11 anyos. Sa 12 sakay, maswerteng nakaligtas ang isang 20 anyos na lalaking pasahero na nooy nakaupo sa jump seat sa mismong tapat ng pintuan ng van.
Bali po 11 fatalities, 6 po sa Nabua, isa po na taga-Bula, from Bula siya, so sumakay lang siya dun sa Nabua. And then tatlo pong taga-Ligao, na-pick up po dun sa Ligao nung van. And then isang from Iriga City. So ulitin ko po, 6 from Nabua, isa po from Bula, tatlo sa Ligao, and then 1 from Iriga City. Yun po yung 11 na fatalities po natin, ma'am. Yung survivor kasi, sir, parang anak pa nung pinsan ko sa mother side. So yung kwento po, sir, nakatulog, pagkabangga, sir, tumilapon, sir, naka-jump seat siya. Pagkabangga, siyempre, sir, basag na yung windshield, mga bintana, tumilapon siya, sir. Nakalabas siya dun sa bintana, sir. Kasi di ba, sir, sa Ligao, sir, sumakay, puno na yung van. So jump seat and then tulog. Pagkabangga, tumilapon siya sa labas ng van.
Mechanical failure naman ang tinitingnang sanhi ng kalunos-lunos na aksidenteng ito. Bago daw kasi ang insidente, itinutulak ng mga pahinante ang truck para umandar matapos na hindi mag-start ang makina. Pero dahil sa kargado ito ng mga gamit sa peryahan, dumire-diretso ito pababa hanggang sa araruhin nito ang nooy paparating naman na UV Express.
Yung truck, nag-stop po siya sa along bypass road para po magkarga ng diesel. Kaya bali po dun sa truck, 5 silang magkakasama, 1 driver and then 4 po na helper. So bumaba po, sir, yung 4, nagkarga ng diesel. Afterwards, pagkatapos, in-start nila, sir, yung truck. Allegedly, hindi nag-start. So ginawa nila, pinur-start nila, itulak, kadyutin. So pagtulak, sir, kinadyot, tumakbo. Siyempre, sir, kapag ganyan baga na magkukan tayo, magkakadyot, bubombahan natin yan ng silinyador eh. So tumakbo, sir, pagkatakbo niya, magpipreno siya para isakay yung mga helper niya. Di na, sir, gumana yung preno niya. So nagkuha na siya, sir. Yun na, nagtuloy-tuloy na siya, sir, until doon na sa ating place of incident. Yun po yung account nung ating driver and then yung pahinante. So ang gagawin natin dun, sir, ipapacheck natin sa mekaniko yung truck kung ma-determine nila na talaga nawala ng preno.
Samantala, makikipag-ugnayan ng LGU Camalig sa national government para malagyan na rin ng road signages ang mga accident-prone areas sa bayan.
I-coordinate natin yan sa DPWH. Kasi sabi ko nga sa inyo, hindi kami pwede gumalaw ng national road. Nasa DPWH po yan. Yan. Siguro ang magagawa namin, i-coordinate namin sa DPWH na kung pwede lagyan ng mga precautionary measure, then mga signage talaga.
Nagpaalala din ng otoridad sa mga motorista na ugaliing suriin ang sasakyan bago bumiyahe at palaging maging alerto sa kalsada para makaiwas sa disgrasya. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.
Sa kaugnay na balita, sinuspende ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB Bicol ng 30 araw ang prangkisa ng operator ng nadisgrasyang UV Express sa Camalig matapos na makitaan umano ng paglabag. 10 units na nasa ilalim ng Certificate of Public Convenience o prangkisa ng nasabing operator ang suspendido. Bukod sa pinagpapaliwanag, pinapasurrender din ang mga plaka ng mga nasabing units. Isasailalim din ang mga ito sa roadworthiness test. Suspendido rin ng 90 araw ang lisensya ng driver ng sangkot na truck. Sa ipinalabas na show cause order ng Land Transportation Office Bicol laban sa truck driver at may-ari ng nasabing sasakyan, kailangan nilang magsumite ng sinumpaang salaysay sa LTO, Intelligence and Investigation Unit, Regional Office Bicol sa loob ng 10 araw mula nang matanggap nila ang show cause order. Kinakailangan din nilang makapagsumite ng valid motor vehicle inspection report na nagpapatunay na pasado sa inspeksyon ang naturang sasakyan. Maaari namang maharap sa kaukulang reklamo ang mga ito kung ipagwalang bahala nila ang mga nasabing kautusan. Samantala, sa loob ng isang araw, sunod-sunod naman ang naitalang disgrasya sa daan sa Naga City. May paalala naman ang otoridad sa mga gumagamit ng kalsada. May report si May Encinares.
Anim na magkakahiwalay na disgrasya sa kalsada ang sunod-sunod na naitala sa lungsod ng Naga sa Camarines Sur kahapon. Dalawa ang naitalang aksidente sa Barangay Panganiban, kabilang ang banggaan ng isang truck at isang sasakyan. Isang motorsiklo naman ang nakabundol ng isang pedestrian. Isang truck at bus naman ang nagbanggaan sa kahabaan ng Diversion Road sa Roxas Avenue. Isang sasakyan at motorsiklo sa Magsaysay Avenue habang nagbanggaan naman ang isang school bus at isang motorsiklo sa Barangay Pacol. Isang pickup naman ang nang-araro sa apat na motorsiklo, isang sasakyan at isang estudyante sa Barangay Peñafrancia.
Sa investigation naman, wala namang mechanical defect na nag-cause ng aksidente. More on sa driver talaga tayo may problema. And siguro na medyo nakakalimot ang ating mga driver sa rules ng traffic. Kaya nagkakaroon ng accident.
Tatlong individual ang nasugatan sa anim na magkakahiwalay na banggaan kabilang ang estudyante. Paalala naman ng pulisya.
Lagi natin pinapaalala, bilang driver, dapat unang-una i-check mo yung sasakyan mo kung maayos bago ka magmaneho. Pangalawa, yung driver dapat i-observe yung speed limit. Depende sa dadaanan mong kalsada. Then stay alert dapat para then avoid yung distraction kung nagmamaneho ka, dapat nakafocus ka, hindi nakainom para nakafocus lagi. And observe natin yung traffic rules and road sign ng bawat kalsada and maintain yung distance. So yun yung lagi namin pinapaalala sa kanila.
Samantala, nagkaroon na ng kasunduan ang bawat panig patungkol sa kinasangkutang insidente. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Encinares.
Kritikal ang isang lalaki matapos na hatawin ng sanga ng kahoy sa kanyang ulo ng isang binatilyo. Napikon umano sa inasal ng biktima ang sospek. May report si Hercules Barbacena.
Kritikal ang lagay ng isang 32 anyos na lalaki matapos na pinagpapalo ng sanga ng kahoy ng sospek sa Barangay Bautista, Labo, Camarines Norte, mag-aalas 7 ng gabi noong Linggo, Nobyembre 23. Kinilala ni Police Major John Villaferte ang biktima na si alias Chano, construction worker at residente ng Barangay Malasugi, parehong bayan, habang ang sospek naman ay kinilalang si alias Long, 19 anyos, residente sa lugar ng pinangyarihan. Lumalabas sa investigasyon na nasa impluwensya ng alak ang biktima nang magtungo umano ito sa tindahan kung saan nakatambay naman ang sospek at ang pinsan nito, pero napikon umano ito nang makitang pilit na isinusubo ng biktima sa bunganga ng pinsan ng sospek ang sinindihan nitong stick ng sigarilyo at dito pinagpapalunan nito ang biktima.
Kaya dahil dun po, nagkaroon po ng mahintag pagtatalo at ito nga po ay nauwi nga po sa pagpalo sa kanyang leeg at sa ulo po. At sa kaliwang palad po, ito nga po ay nagkaroon po ng kompo at naisugod po ito sa ospital yung ating biktima po.
Kusang sumuko naman ang sospek sa otoridad. Nasampahan na rin siya ng kasong frustrated murder.
Kung tayo po ay magiinom, mas maganda pong huwag na tayong lumabas din, mas magandang sa loob na lang ng ating tahanan para hindi tayo makaperwisyo.
Sa ngayon, nasa intensive care unit o ICU pa ang biktima na hanggang sa ngayon ay wala pang malay. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.
Matapos ang mahigit 2 dekadang pagtatago, tuluyan nang nahulog sa kamay ng otoridad ang isang lalaki sa Tabaco City na nahaharap sa kasong frustrated homicide. Pero pansamantala itong nakalaya matapos na makapagpiyansa. May report si Rose Belista.
Tuluyan ang napasakamay ng kapulisan ng lalaki na nahaharap sa kasong frustrated homicide matapos na mahuli ng pulisya sa Barangay San Vicente, Tabaco City hapon nitong Lunes, Nobyembre 24. Kinilala ang sospek bilang si alias Tamulmul, 56 anyos, may asawa, tricycle driver at residente ng nasabing lugar.
Last November 24, nakakuha tayo ng impormasyon, uuwi ito sa San Vicente, Tabaco City. So doon naaresto itong ating suspect.
22 taon umano itong nagtago sa batas bago tuluyang malambat ng PNP. Papalit-palit daw kasi ito ng lugar na mapagtataguan, kaya hindi agad nahuli ng otoridad.
Lately lang siya umuwi, nagtago siya sa NCR, palipat-lipat po ng munisipyo, city doon sa NCR. Siguro pag natutunogan niya na, sunog na siya na may nakilala na sa kanya, lilipat na naman siya ng other city sa NCR.
Sa ngayon, pansamantalang nakalaya ang sospek matapos na makapagpiyansa. Umusad na rin ang pagdinig sa kanyang kaso. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.
Susunod, National Summit on Climate Change and Disaster Emergency in the Philippines, idinaos sa Legazpi City. At earthquake at tsunami drill sa Legazpi City, naging matagumpay. Yan at iba pang balita sa pagbabalik ng Ako Bicol Online TV.
Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan.
Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List.
Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan.
Maraming maraming salamat po.
Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7.
Dakulaon ang pagpapasalamat niyamo. Dai mi ika malilingwan habang kami nabubuhay.
Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po.
Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti.
Inot sa gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB.
Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sakuya na estudyante.
Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Naging matagumpay ang 2 araw na National Summit on Climate Change and Disaster Emergency in the Philippines ng Department of Environment and Natural Resources o DENR sa Legazpi City na sinimulan kahapon. Dumalo sa pagtitipon ang tinatayang 300 delegado mula pa sa iba't ibang rehiyon. May report si Angeline Dagta.
Matagumpay na idinaos ang 2 araw na National Summit on Climate Change and Disaster Emergency in the Philippines ng Department of Environment and Natural Resources o DENR, katuwang ang Climate Change Commission at League of Local Climate Change Adaptation at Disaster Risk Reduction sa Legazpi City. Tinatayang 300 delegado ang nagtipon-tipon kahapon hanggang ngayong araw para sa naturang aktibidad. Kasama sa mga dumalo ay ang mga gobernador, mayor at mga eksperto mula sa 11 rehiyon. Ayon kay Attorney Annalisa Rebuelta, DENR Undersecretary for Finance, Information Systems and Climate Change, sentro ng talakayan ang climate disaster financing, kung saan binigyang diin ang mabilis, locally driven na aksyon at ang pagsusulong ng biocircular green and blue economy approach. Kasama rin dito ang pagpapabilis ng access sa People's Survival Fund o PSF sa pamamagitan ng mas epektibong koordinasyon sa gobyerno, akademya at pribadong sektor.
Gusto po talaga namin ma-strengthen yung collaboration between the local government units and the national government. No? Sabi nga po kanina ni Congressman Joey na may disconnect in national and LGU. So, isa po yun sa layunin ng summit na ito. Makita natin ano ba yung mga frameworks, ano yung mga policies, ano yung mga tools na nandyan para mabuo natin yung collaboration between the national and local government.
Suportado rin ng UN First Global Champion on DRR na si former Albay 2nd District Representative Joey Salceda ang summit, kung saan ibinahagi niya ang potensyal ng artificial intelligence at pagtatayo ng isang DRR Institute bilang susi sa mas matibay at matalinong paghahanda laban sa sakuna.
Maganda na nagkikita-kita ulit para makita We can exchange notes and continue po yung conversation dahil pag nag-uusap-usap, mas naliliwanagan at mas nagiging klaro kung ano ang pinakamagandang mga strategy na kailangan gawin natin. Sabi nga kanina, it's whole of society, not just the whole of government, it's whole of society approach ang kailangan gawin natin.
Layunin ng summit na makabuo ng draft policy inputs na ipipresenta kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at sa Kongreso para sa climate change adaptation and mitigation. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.
Matatanggap na ngayong buwan ng Pag-ibig members mula Albay ang kanilang calamity loan sa naturang ahensya matapos ang ilang araw lamang na pagpoproseso ng kanilang aplikasyon. Magpapatuloy naman ang loan application hanggang sa Pebrero sa susunod na taon. May report si Danica Garcia.
6 na araw simula ng buksan ng Pag-ibig Legazpi Branch ang aplikasyon sa kanilang calamity loan. Pumalo na sa 456 na aktibong miyembro ang maaari nang marilisan nito ngayong buwan. Ayon kay Nelson Ibarra, sa dalawang sakop nilang lalawigan, ang mga nag-apply pa lamang sa lalawigan ng Albay ang makakatanggap ng loan. Pinoproseso pa kasi ang mga aplikasyon mula Catanduanes.
Yung mga regular nating processing pag walang calamity, within 3 days na aayos natin yan. Maliban dun sa mga may aayusin ng record, halimbawa, nagkaroon ka ng multiple employers, i-merge natin or i-consolidate ang record nila. So yon, medyo kung nasa other branches yan, iyan ang medyo may concern yan. Baka lumagpas tayo ng 3 days. Pero yung mga dito sa Legazpi branch, within 3 days, naayos na natin. Naipoprocess na.
Dagdag pa ni Ibarra, aabot lamang sa 5.95% ang magiging interest ng loan per annum. Maaari itong bayaran sa loob ng isang taon, 2 taon o 3 taon.
Ang ating short-term loans, kasama po dyan ang multipurpose loan, tsaka calamity loan, ay pwede pong mai-credit sa inyong loyalty card. Doon sa mga nakapag-avail ng Loyalty Card Plus, pwede po doon mai-credit ang kanilang proceeds. Ano? Yung iba naman po na may mga land bank account, lalong-lalo na yung mga nasa government sector, yung mga government employees natin, pwede naman po doon sa kanilang land bank account, yung payroll account nila. At yung wala naman, yung mga nasa private institutions natin, pwede po silang isyuhan ng land bank cash card naman.
Dati po may cheque tayo, kaya lang po ngayon dahil nga po sa paperless ng ina-adapt natin, na-minimize na po ang cheque. Meron naman tayong mga cash card.
10 million pesos naman ang inilaang pondo para rito. Para makapag-avail, kailangang aktibong miyembro at mayroong regular savings. Maaari na ring makapag-avail ang mga miyembro na may 6 na buwan ng kontribusyon. Maaari ring ma-avail ng miyembro ang 90% ng kanilang savings kung may 12 months ng hulog para sa membership savings. Magtatagal ang aplikasyon hanggang sa February 9, 2026.
Kung ano man po ang mga concerns nyo, pwede nyo po ipaabot sa aming opisina para po kami makatulong po sa inyo upang maka-avail po kayo ng calamity loan sa lalong madaling panahon. Yun lamang po para sa mga miyembro ng ating Pag-IBIG Fund.
Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Isinailalim sa earthquake at tsunami drill ang mga residente mula sa apat na coastal barangay sa Legazpi kaninang umaga. Layunin daw ng aktibidad na mapalawak ang kaalaman ng mga mamamayan sa nasabing mga kalamidad. Narito ang buong ulat. Hindi pinalagpas ng ilang residente sa Barangay Baybay, Legazpi ang pagsali sa isinagawang earthquake at tsunami drill ngayong araw, gaya na lamang ng 52 anyos na si Nanay Maria Cecilia Bobis. Aniya, lagi raw siyang sumasali sa ganitong mga aktibidad upang madagdagan ang kanyang kaalaman pagdating sa mga preparasyon at gagawin sa gitna ng sakuna.
Ay, napaka-importante po talaga. Dapat malaman, pati mga lahat ng kapamilya mo dapat alam ito para isang kung saan isang takbuhan lang, alam nila kung saan sila pupunta. Kahit hindi kami magkita-kita, alam nila kung saan kami pupunta. Sa totoo lang, kahit drill lang ito, natakot din ako. At saka mahirap talaga pag kung sa totoo na.
Sumali rin ang 22 anyos na si Jonah Milbales na game na game rin sa drill kahit siya'y buntis.
Para ma-experience ko man kung paano gibohon yung dapat gibohon pag nag tsunami.
Pinangunahan ang aktibidad ng Legazpi City Disaster Risk Reduction and Management Office o CDRRMO, katuwang ang PNP, BFP, EQRT at APSEMO. Mahigit 50 residente mula sa Barangay Sabang, Pigcale, Baybay at San Roque ang naimbitahang dumalo sa drill. Mula sa kanya-kanyang covered court ay nagsilakad ang mga residente hanggang sa Legazpi City Convention Center. Layunin umano ng aktibidad na palakasin ang kahandaan ng komunidad sa dalawang nabanggit na kalamidad.
Yung isa sa mga objectives namin is to determine hanggang ilang minuto ba nilang kaya from the time that the community tsunami alerting siren sounds off up to makarating sila sa assembly area. Ito po yung pre-identified assembly area dahil ito po ang pinaka-safest na pinakamalapit sa kanila. So, Nag-estimate po kami ng more or less 20 minutes na brisk walking para manggaling sila sa base barangay nila papunta dito. Target is to lessen the evacuation time and ensure that they are safe along the way. Tapos yung mag-identify pa ng ibang solution aside from evacuating to this area, baka meron pang ibang mga mas madaling solution na agad-agad sila makapunta sa safe area.
Bahagi naman ang drill sa pagdiriwang ng World Tsunami Day at 4th Quarter Nationwide Simultaneous Earthquake Drill ngayong taon. Para sa mga balitang Tatak Bicol, El Yanzon. At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po si El Yanzon. Salamat!